Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel sa mga lalaki.
Ngayon, Oktubre 6, ipinagdiriwang natin si San Bruno. Kamusta? Si San Bruno, nakilala rin bilang San Bruno ng Cologne, ay isang monghe, ermitanyo, at tagapagtatag ng orden ng mga Kartusyano. Ipinanganak noong 1030 sa Cologne, Alemanya, si Bruno ay isang mahusay na intelektual at guro. Nag-aral siya sa paaralan ng Katedral ng Reims, Pransya, at sa paaralan ng Laon, kung saan nagturo siya ng teolohiya. Kilala siya sa kanyang malalim na espiritualidad at kabanalan. Gayunpaman, naramdaman ni Bruno ang tawag na mamuhay ng mas tahimik at malayo sa mundo. Noong 1084, sa tulong ng obispo ng Grenoble, itinatag niya ang Orden ng mga Kartusyano, isang komunidad na nakatuon sa panalangin, katahimikan, at pag-iisa sa mga ermitanyo ng bundok. Ang mga Kartusyano ay namumuhay sa kani-kanilang mga ermitanyo at nag-aalay ng kanilang buhay sa panalangin, pagmumuni-muni at kontemplasyon. Ang kanilang pamumuhay ay minarkahan ng malalim na katahimikan at halos ganap na pag-iisa. Namatay si San Bruno noong Oktubre 6, 1101 sa monasteryo ng La Torre, Italia. Narito ang isang panalangin kay San Bruno. O San Bruno, lalaking malalim sa kontemplasyon, na natagpuan ng Diyos sa katahimikan ng mga bundok, hinihiling naming gabayan mo kami sa landas ng panloob na panalangin. Tulungan mo kaming madama ang presensya ng Diyos sa kaloob-looban ng aming mga puso at matamo ang kapayapaan sa pag-iisa at katahimikan. Ikaw na nagtatag ng orden ng mga Kartusyano, bigyan mo kami ng inspirasyon na hanapin ang Diyos ng may dalisay na puso at matinding pananampalataya. Nawa ang aming buhay ay maging handog ng papuri at debosyon sa ating lumikha. San Bruno, ipanalangin mo kami at tulungan mo kami sa aming mga pangangailangang espiritual. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.